Bea Alonzo, suot pa din ang engagement ring sa isang photoshoot. Ang engagement ring ay mas kumikinang kapag may pag-asa o may tsansang pagbabalikan. Ito nga ang tila nangyayari kay Bea Alonzo nang makita siyang suot-suot ang engagement ring na bigay ng ex-fiancé niyang si Dominic Roque sa isang kamakailang promotional ad. Ang travel cases and packing solution brand ni Bea na Bash ay nagpost ng larawan na nagpo-promote ng kanilang first class collection na may caption na "In our first class era." Sa unang tingin, tila wala itong anumang espesyal dahil itinatampok nito si Bea na nakangiti habang nakatingala sa asul na kalangitan na nagsisilbing backdrop din niya. Ngunit kung titingnang mabuti, ay mapapansin ang kaliwang kamay niyang nakahawak sa flap organizer at sa naturang kamay ay makikita na suot niya sa may ring finger ang isang diamond ring. Ilang netizens ang nakapansin agad dito at nagsasabing totoo ngang nagkabalikan na ang dating engaged couple. Marami ring fans at followers ni Bea at Dominic ang mabilis na nag-espekula ng nasabing post ng Bash ay tila isang low-key reconciliation announcement at dahil sa engagement ring na suot ni Bea. May isang netizen pa ang nag-iwan ng komento at sinabing kung pinahihintulutan ni Bea na maipost ang larawan para sa Bash Manila ay maaaring may pinagbabatayan itong kahulugan. Maraming netizens din ang nagpadala ng kanilang pagmamahal at kasiyahan sa pamamagitan ng pagkomento ng mga heart emojis sa nasabing Instagram post. Pero may ilan pa rin ang may pag-aalinlangan. Komento ng ibang netizens na late post ang larawan at kuha raw ito noong panahon na maayos pa ang relasyon nina Bea at Dominic. May nagsabi rin sa comment section na noong 2023 pa raw kuha ang nasabing larawan, kaya suot-suot pa rin ni Bea ang engagement ring na mula kay Dominic. Komento naman ng isa na ang larawan raw ay kuha noong unang nilaunch ang Bash Manila. Tila tama nga ang ilang netizens na nagsabing lumang larawan na ito dahil kadalasan kasi ang mga promotional photos ay kinukunan na ilang buwan bago at naka-schedule na maipost isang tiyak na takdang panahon. At kung uusisaing maigi ang official Instagram account ni Bea, makikita ang behind-the-scene photos na ibinahagi niya noon pang November 18, 2023. Pero may malakas na teorya na iniisip ngayon ng ibang netizens at fans nina Bea at Dominic. Ito ay ang pag-like ni Dominic sa post ng Bash Manila at sinasabing ito na nga ang real launch ng dalawa na nagkabalikan na sila at inaayos na ang kanilang relasyon. Matatandaan na kamakailan lang ay isang pasabog ang iniulat ng showbiz insider na si Jobert Sucaldito. Ayon kay Jobert, mula sa isang episode ng Oras ng Opinyon, Talakayan at Diskusyon ng February 22, 2024 sa isang Zoom meeting na dinaluhan ni Dominic, mayroon daw narinig na boses sa isang babaeng nagsalita sa background ni Dom. Hindi naman daw kinoconfirm ni Robert na kay Bea ang naturang boses, pero sa tingin niya ay kaboses ito ni Bea. Tinanong naman si Jobert ng co-host niyang si Chaps Manansala kung ano ba ang sinabi ng babae sa background.
Ani Jobert, sinabi raw nito ang mga katagang, "Han, gusto mo ba ng tacos?" Tapos ay napansin daw niya parang medyo nataranta si Dom at kaagad na minute ang microphone. Kaya naman palaisipan talaga sa dalawang host kung sino ang tumawag na Han kay Dominic sa naturang Zoom meeting.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!